Magandang gabi mga idol. Update ko kayo sa alaga ko na si Balingag. Ayan o. Yung sisiw na hindi ma-balance yung kanyang liig nung bagong pisa. Hanggang mga isang linggo. Ngayon masigla na siya. Malakas na. Ayan. Naka-recover na siya mga idol. Ayan, maligalig na kumilos. Medyo nabansot lang siya ng konti. Iwanan na siya ng mga kapatid niya. Yung mga kapatid niya lalaki na oh. Ayan. Ang layo na ng diferensya nila. Oh. Pero at least na-recover siya. Kumbaga lumaban talaga siya sa sakit niya na yun. So ayan mga idol. Update kay Balingag. Fully recover na. Pa-like and share naman mga idol. Follow na rin. Thank you.